What's up mga idol? Panibagong videos na naman to. Pagkagaling natin sa pagmekaniko, diretso tayo dito sa bahay, dito sa maliit nating farm ng alimango. Papakita ko sa inyo mga idol kung paano palakihin ang alimango sa ganitong setup.
Bali, ang pump natin dyan, dalawa. Siyempre, para mas malinis ang tubig. Maging malinis, lalagyan din natin siya ng pump dito para lang masala yung mga dumi. Ayan. Kabilaan niya mga idol. Bali, dito ko linalagay yung maliit pa, dito ko nilalagay. Kunti na lang natira dito mga idol, halos nalipat na natin. Nag-try lang tayo ng 50 pirasong TX mga idol. Yan, nalipat na natin, malalaki na sila. Umabot na ng isang buwan kalahati. Isang linggo na lang, 2 buwan na siya. Laki. Kasi natin ano mga idol, makita gaano. Gawa nung natakpan kasi natin kasi nakakawala ng mga idol. Yan. Dito mga idol, makikita nyo dito yung hipon mo. Makikita ko sa'yo. Ito halos wala nang ano dito, laman mga idol. Yan mga idol, tumatakbo yung mga hipon. Ayan o. Ayan. Kita nyo naman yung tubig mga idol. Yan. Hindi tayo nagpapalit ng tubig mga idol ha. Bali nagdadagdag lang tayo ng tubig dito. Ayan, pero malinis yan mga idol. Ayan, kita nyo naman ang linaw ng tubig natin. Ayan. Bali yung alimango mga idol nandun sa nagtatago. Kunti na lang ang alimango niyan dito mga idol. Ang natira, yan, katulad yan, mga hipon na lang ang natitira mga idol. Ayan, oh, hipon yan. Oh. Ayan. Hindi ko alam kung lumalaki yan. Pero maliliit na rin yung linagay ko dyan. Ganyan na sila kalalaki. May ano pa yan, may mga ano pa ito dito. Ang laman ito. May susok. Ayan, lagyan natin ang susok mga idol. May isda pa rin doon, oh. Ayan. Makikita nyo. Oh. Maliit lang yan dinala ko dito mga idol, pero ngayon malaki na siya. Sa bayan ng alimango yan. Ito, may alimango dito na ano yun? Ito. Yan, oh, alimango yan, oh. Linagyan din natin dito ng hipon mga idol. Saka susok. Lagyan natin susok. Yan, hipon mga idol. Oh. Yan.
Hindi ko lang alam mga idol kung talagang lalaki siya. Parang ano ko lang to. Testing ko lang yan mga hipon na. Bali, yun, lagyan din natin ng isda mga idol yan, tulad yan. Para yung hindi kumakain ng alimango, sila yung kakain. Katulad ng hipon yan. Saka mga idol, ang pinapakain ko dito, hindi yung sabi mo na sabihin natin na lubok na isda. Mga sariwa yung pinapaano natin dito, napakain. Yan. Isda, isda, isda yan mga idol, maliit lang. Pero ngayon, oh, medyo malaki na. Ayan, oh, yan, oh. Ang kulit, lulusot nila. Dahil nga sa sobrang linis ng ano, ang dami natin filter mga idol. Yan, filter, puro filter yung ano na yan. Pati doon mga idol, bawat ano yan may filter. Bawat labasan ng ano may filter. Tapos doon naman sa baba, yan naman yung mga filter na pangsala natin sa dumi. Tsaka ammonia, mga idol. Oh. Yan, ang pump natin dalawa. Dito pa, may reserva pa tayo dito. Yan, reserva. Sakaling masira. Kaya nagtry ako mga idol mag-alaga ng alimango. Gawa nung kami ang nagde-deliver kasi dito. Kami supplier ng Pampanga, Bulacan, Bataan. Nagsusupply kasi kami niyan ng mga similya ng alimango mga idol. Kaya kung may gusto kayo na magpa-order sa amin ng alimango, pure bulik to mga idol ha. Ito yung lumalaki na king, at sinasabi nilang king crab. Itong alaga na to. Galing tong Sorsogon pa to galing mga idol ha. May bahay tayo doon, tsaka kamag-anak. Pag may order dito, ano lang ako doon, papadala na doon sa atin ang order. Ay, mga idol, oh, laki nitong isda na to. Sinusundan niya yung ilaw. Bali nakatago na yung mga ano, alimango dyan. Tsaka ito yung mga natira dito mga idol, yung hindi ganong nakalaki. Itong mga hipon naman mga idol, na ano natin. Ito yung try lang natin kung talagang lalaki sila ng malaki. Bali, na ano lang natin yan sa dagat din, dagat natin yan nahuli. Mga yan. Try natin kung kayang palakihin siya. Hindi ko alam pangalan ng isda na yun mga idol. <laughs> Yan, makikita nyo sa dagat yung ganyan. Ang kulit din ng mga isda. Parang kasama na rin sa <laughs> aquarium to. Kasi ano rin sila, gawa nung pag walang oxygen, nakakatulong din sila mag-ano kasi galaw sila ng galaw. Bali, nagkakaroon ng oxygen ang ating tubig. Ito may isda pa rin mga idol oh, na hindi ko alam kung ang tawag dito. Galing din dagat yan. Bali, nag-iigib lang ako sa dagat mga idol. Minsan isang buwan, isang beses lang. Dalawang beses. Yan, ganyan lang ang pag-igib ko mga idol. Kasi dagdag lang ako ng dagdag nito mga idol ng tubig nito. Nag-evaporate, parang umaalat. Bali, every other day ako nag-check ng alat niya mga idol.
Kasi isang beses ko napabayaan ito mga idol, bali hindi ko napansin yung pag-check ng alat niya. Umalat siya na umabot na mahigit 30 ang alat ng tubig niya. Kaya may mga namatay na alimango. Kilala mo pag namatay yung alimango sa alat mga idol, para silang ano, yung na-stroke. Ang ano, nanigas, parang naunat, nag-unat yung ano niya. Ano mga idol, isda. So, ito mga idol, may ito mga idol, nakita lang natin to sa ano, tabi lang yan ng dagat mga idol. Tapos linagyan natin ng ayun, may ayun, may nakakapit na mga sisi. Yan. Ako lang naglagay ng mga idol. Saka linagyan natin ng mga susok para malinis din niya yung mga nakakapit na dumi. Dito tayo sa kabila. Dito sa kabila kasi hindi gaanong karamihan na. Kunti na lang ang alimango dito. Nalipat na natin. Ayan o. Yung hipon mga idol. Pero wala siyang sipit mga idol ah. Wala siyang sipit. Kaya baka sakaling lumaki, eh, mas okay. Yan na mga idol. Pag yung may order sa akin ng alimango, similya ng alimango, PM lang kayo mga idol. Kabulit ang ating ano, alimango. Papakita ko to sa inyo mga idol laman ito. Ito yung nakakawala mga idol. Ay, wala na to. Ayan siya oh. Yan. Tahimik lang siya. Malaki na yung mga idol. Isang ibon pa lang yan. <laughs> Malalaman mo pag yung maghihilo na sila mga idol. Pag mataba mga idol. At malalaman mo rin pag gusto niya maghilo, no? Ayaw kumain mga idol. Kaya i-check nyo lagi para hindi umamoy yung lagayan. Yun ang amoy niya, nakapatay sana, nagiging lason. Kasi naranasan natin yan, napabayaan natin. Ang dami na palang pagkain. Lagay lang tayo ng lagay ng pagkain. Maraming ano, nagbaho na yung ano, namatay. Yan, ganyan lang mga idol. Para ka lang may aquarium. <laughs> Kasi to. Yan, punong-puno na yung mga idol. Lahat yan may laman. Yan. Yan. Ito, medyo malalaki na yan. Ito. Isang buwan kalahati. Yan. Bali, galing TX siya mga idol ah. Napalaki natin ng ganyan. At saka ang pakain mga idol, hindi ka rin pwedeng magpakain ng sabi natin na hindi sariwa, gawa nung aamoy yung tubig mo. Kaya kailangan ang tubig natin ay yung papakain natin, yung tama lang tsaka yung sariwa. Yan. Kaya alam mo talaga na malinis <laughs> talaga to.
Sa susunod nating videos mga idol, papakita ko sa inyo kung paano maghiluno ang alimango at paano ang setup nitong alagaan natin ng alimango. Kapag kailangan nyo ng similya ng alimango, PM lang kayo sa akin. Salamat.